So what's up mga ka-idol, sa mga nagtatanong po pala sa video na ginawa ko, ito daw po ay inutang natin. So hindi po natin ito mga ka-idol inutang. Ito po ay pinag-ipunan namin, kinash po namin ito. So nasa one hundred sixty-nine thousand mahigit po ito na A D V one sixty. Ayan, syempre sa mga nagtatanong kung maganda daw ito, yes, sulit na sulit ka dito dahil mga ka-idol, ang gulong niya pa lang is napakalaki mga ka-idol. Grabe no? So ang sukat nito mga ka-idol dito sa unahan, ayan, so hanapin natin mga ka-idol. So ang sukat po nito mga ka-idol sa unahan is one hundred ten by eighty by fourteen. Ayan. And syempre mga ka-idol dito sa hulihan, ang kagandahan to mga ka-idol, naka-double shock siya. Ayan, so itong shock na to ay matibay. Pwede ito mga ka-idol pang rough road. Ayan. So pang rough road na yan mga ka-idol, sa mga lubak-lubak, maganda siya. And syempre yung gulong niya mga ka-idol sa hulihan, ang maganda nito mga ka-idol is one thirty by seventy by thirteen. So medyo maliit siya dito. Then malaki yung gulong niya doon. Mas mataas yung gulong sa unahan kaysa dito sa hulihan. Kagandahan nito mga ka-idol, itong A D V one sixty ay naka-A B S na rin siya. Saka marami pa kayo matututunan dito. Ayan. So hindi ko to pinopromote. Ayan, <laughs> sinabi ko lang sa inyo mga ka-idol, dahil hindi ka dito malulugi sa pagbili mo sa A D V. Ayan. Kung makita nyo naman mga ka-idol, yung A D V one sixty, ayan. So unahan pa lang mga ka-idol is makita mo na. So ang angas mga ka-idol ng harapan niya, ng headlight niya, parang transformer. Kaya sa mga nagbabalak din, kung afford naman ninyo, maganda. Maganda yung A D V one sixty. Hindi na kayo dito malulugi. Ayan. So ang kagandahan nito mga ka-idol, hindi rin siya mga ka-idol disusi na. Di-remote na siya mga ka-idol ito. Kung makikita nyo ito mga ka-idol, ayan. So di-remote siya mga ka-idol. Tapos marami kayo ditong uh, matutunan pa. Pwede nyo i-silent ito para hindi tumunog pag nagsusi kayo. Pwede nyo naman lagyan ng sound. So maganda maganda yung A D V. Kaya ayun. So nakuha natin ito mga ka-idol. Syempre kasama na rin dito yung sweldo sa Facebook. Ayan. So mga ka-Lodi, kung meron ako yung pangarap dito sa pag-vlog sa Facebook, hindi imposible yon. Dahil yung imposible, pwede nyo gawing posible. Basta samahan nyo lang ng sipag, tiyaga. Syempre, yung diskarte din. Kasi mga ka-idol, kung uh, gusto nyo rin sumahod dito sa Facebook tapos hindi naman kayo nag-upload ng mga interesting video, so hindi talaga yan uh, mag-grow. So kailangan nyo mag-create ng mga engaging content, original video. Syempre, interesting yon. Importante yung interesting video. Kasi dyan kayo mga ka-idol lalago sa inyong Facebook channel. Ganun din sa YouTube. So ngayon medyo uh, mababa yung kitaan natin sa Facebook, pero kung mag-viral naman ang mga video nyo, malaki pa nakikitain. Kasi kahit paano ako is kumikita pa rin po ako monthly dito sa Facebook. Kasi ang Facebook page ko tsaka personal account, ang earnings niya ay nagsasama, kaya lagi po ako nakakota rin. So yun, mga kalodi, Um, tuloy-tuloy lang sa paggawa ng mga video, importante yon. And syempre, kapag aralan nyo yung mga policies dito sa Facebook, hindi pwedeng puro vlog lang. Dapat alam nyo yung mga rules and regulation. Ayan, kumbaga sa policies, monetization policies, uh, content monetization policies, and syempre pagdating sa community guidelines, importante yan dahil pag hindi nyo yan nasunod, mabigat na violation yan. Pwede kayong ma-demonetize, lalo pagdating sa community guidelines. Okay? So sundin nyo po yung mga guidelines po dito sa Facebook. So yun lang. Sana follow.